Liza Soberano, kinuhang judge sa film festival sa Vietnam. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Diyosang Diyosa si Liza Soberano nang dumalo ito sa last day ng first Ho Chi Minh City International Film Festival sa Vietnam. Ang nasabing 8 araw na event na nagsimula noong April 6, 2024 ay nagtapos sa pamamagitan ng isang awarding ceremony noong Sabado, April 13. Samantala, kabilang naman si Liza sa mga judge na kinuha na nasabing festival kung saan kasama nito bilang judge ang film producer na si John Badalo, ang New York Asian Film Festival Executive Director na si Samuel Hamier, ang Vietnamese-American film director na si Tom Cross at ang director na si Nguyen Tan Van. Ang actress din ang napili para mag-present ng Best Actress Award sa nanalo. Suot ni Liza ang chic black dress habang malinis na naka-bun ang buhok nito. Sa kanyang Instagram account, sinabi nito na thrilled and honored siya na mapabilang sa mga hurado para sa inaugural event. Nakaka-inspire umano na magpatuloy sa pagtatrabaho sa isang industriya na nag-encourage ng freedom of expression at nag-challenge sa galing ng bawat isa. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.